Si Mister Peps ay magluluto ng isang sinigang sa catmon at sa buko. Ito'y pambihirang luto na naman itong gagawin ni Mister Peps. <laughs> Tayo nag magluluto dito sa isang resort na makikita, matatanaw mo yung dagat.
Sa kasalukuyan nga nandito si Mister Peps sa Baluti Island. Dito nga tayo magluluto ng isang putay na naman.
Wala na tayong ibang gagawin kundi mamitas na tayo, mamitas nito.
Ito na nga yung sangkap nating gagamitin pang-asim sa baboy nating tatawagin nating sinigang sa catmon.
Unang hakbang nga natin ito ay kailangan maging malinis siya.
Patuloy-tuloy ko na nga siyang minimekos, mekos, mekos na.
Yung pinakamasarap dito, yung tubig dito, baka hindi ka na mag-asin.
Yung kawali naman ay aking pinaikot-ikot ng pinaikot na.
Nakita niyo yun? Kung ari lang yun.
Kumuha na rin ako ng buko. Ito nga pala yung ating pangsasabaw dito sa ating lulutuin na. Muli itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaring tularan ni naman kung nais nyo rin lang naman.
Medyo magurang na. Pero yung sabaw nito, yung talaga yung lubos na magkapalasa sa kanya.
Lalo ko doon, umakyat wala ko, no? Lalo hirap, no?
Malalaglag ka pa dun.
Ha?
Angatog ka dun.
Hindi ako talaga magaling umakyat. Ang ang
Ay mintis yung buhos ni Mister Peps.
Ito na yung gagamitin natin sa kalan. Semento rin. Ito yung pwede natin hindi tingnan basta yung ginagawa natin simpleng-simple lang naman. Yan, tanggalin natin yung puro balat niya. Hindi natin isasama.
Bilis.
Sabi nung kasama ko, baka masugat daw yung kamay ko. Ito yung mga masarap na eksena, yung mga ganito. Magluluto ka sa karagatan.
Tagos pala na to dyan. Dagat.
Kaya ano pa, tara na. Magpapakita na nga yung bukang liwayway. Ito yung ating inaabangan na. Ano pa nga ba? Sobrang asim nito. Tinikman ko na to. <laughs>
Hello?
May. Ha?
Uh.
Ah, parang habang buhok yan, no?
Bambok yun. Si J R. Kas nakasama niya yun sa hindi namin sa ano yun.
Oh, pero at hindi ko sikat na yan. Iba sumikat na isa ngayon yan?
two thousand.
Ay, galing din nahikan dito.
Oo, oh, isda oh.
Ibibenta yan diyan.
Ito talaga yung lubos na magpapalasa sa kanya.
Real ako.
Tayo handa sa lahat ng labanan. Ito na siya. Palalambutin siya para lumapas na yung pinakang katas niya. At yung buko, yung catmon, yun talaga magpapasarap ng lubos sa kanya. Kukuluan natin to, palalambutin natin ng mga thirty minutes to one hour. Malambot na malambot na yan. Mayroon pa tayong nakalimutang ilagay. Yung asin. At di mawawala dyan si Ajinomoto. Tatanggalin natin yung pinakang dumi niya. Ito yung malapit na. Konting-konti na lang to, mangyayari na to. Titikman na nga natin itong niluto ni Mister Peps kung gaano kasarap. May kasama pa itong bulalo, ayun nagpasarap talaga dyan. No? At yung asim, at yung buko. Yun talaga nagpalinamnam dyan. Unahin natin yung lasa ng sabaw. Ayan, malabo yung sabaw kaya malamang masarap siya. Sabaw pa lang. Maaari kayong mabighani sa mga luto ni Mister Peps. Lalong-lalo na yung asim niya. At yung tamis ng buko, nandun yung sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Kaya grabing linamnam. Kahit itapon mo na yung laman nito. <laughs> Pero tikman natin yung laman. <laughs> Tamang-tama, napakalambot niya. Panalong panalo yung lasa. Kaya ano pa, tara na. Tayo'y may bagong kaibigan. Siya na yung magpapatunay ng lasa kung gaano kasarap yung ginawa ni Mister Peps. Tikman mo na pa di! Anong magiging lasa ng luto ni Mister Peps?
Masarap talaga.
Baka naman binayaran ka lang. Nagsisinungaling ka.
Wala.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Hmm, totoo yun. Masarap talaga luto yan sa ibang luto.
<laughs> Nagbibiro lang siya.
Di makapagsalita kasi mainit.
<laughs> Mainit. Ang isa pa doon, papatunayan natin yung yung hawak-hawak niyang alak. Titikman natin to. Hindi natin papakita yung pangalan.
Tayo'y hindi naman endorser nito, tayo'y tumatagay lang nito.
Masyadong matapang. Mahagod sa lalamunan. Ito, patunayan mo rin. Anong masasabi mo sa alak?
Ito na yata ang natikman ko na araw, alak na masarap sa lahat.
<laughs> Ito, equal lang to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong may kapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye, ingat po tayo lahat.